Hello mga lalabs, mga vayots! Big love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang hating gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po, OFWs around the world. Mega mega love shoutout. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon, eh, itong Hakbang Maisug, mga lalabs, mga bayots, na kung saan gaganapin after tomorrow na yun, no? June 2. So, linggo yun. Dyan sa New York. At binabalak na harangan ng kampo ni Bongbong Marcos or kung sino man dyan yung may haharang, si Bongbong Marcos ba or yung asawa niya or si Martin Romualdez. Kaya pagtagpi-tagpiin natin itong sinabi ni Tatay Jason sa. 'Di ba gaya dahil kapupunta lang or pumunta doon si Romualdez na hindi natin alam dahil hindi man yun binalita ng mga bayarang mainstream media, yung mga prostitute ng mga mainstream media ang hinayupak dyan, no? So, nabuking lang dahil sa yung Philippine Embassy sa Brunei, nag-upload sa kanilang Facebook account na ngayon burado na yung picture na in-upload na si Martin Romualdez lumapag doon sa Brunei sakay ng isang private jet galing sa New York. So, posible ba na nagdala si Martin Romualdez ng mga tao galing Pilipinas sakay ng private jet na yon at para harangan doon or kontrahin or may kukontra din sa Hakbang Maisug Rally or kung ano ang kanilang tawag dito, plano doon. No? So pakinggan po natin si Tatay Jason sa
Yung kaporal dyan, kung si Mr. Tambaluslos man yan o si Mrs. Tabing Ilog, eh, nako, eh, mag-ingat-ingat dahil sa ito po ay maaring maging mitsa ng pag-ulit ng kasaysayan. Halimbawa na lang, may kwento ko rin sa inyo, no, sapagkat tinututukan ko itong Maisug Rally Global, no, sa Amerika at saka sa Japan.
Correct.
Nakatakda na yan June 2 sa New York City at sa June 8 sa Japan. Pero ang A1 information ko ay hindi lamang dito sa Pilipinas gustong magkaroon ng pananabutahe sa mga Maisug Rally.
Naku.
A1 information because mismong tagaloob ang nagparating ng mensahe sa atin na merong special flight galing ng Manila papuntang John F. Kennedy Airport sa June 1, no? At ang layunin nito ay kunyari magkukunwari sila na kasama sa A Walk for Freedom o yung parada, no, ng Maisog dyan sa Manhattan sa New York City.
Eh baka hindi lang bukas, baka nahatid na ni Martin Romualdez. Baka yun na ang sakay ng private jet na yon. Nagdala doon ng mga tao para kukontra or sasali, kunwari doon sa Hakbang Maisog na yon, no, na pagtitipon. Mag-video-video sila doon, sabi na, ah, ito yung Hakbang Maisog dito sa Amerika ni Langaw, etc. Mga ganyan.
Ewan ko kung sino gumagastos dyan. Tapos there is also
Malamang baka si Tamba.
ano tawag ito? Kaya kung gusto niyo dalawa, Jade at saka ni Kwan, na malibre pamasahe niyo, magpalista na kayo doon sa naglilista riyan.
Di, ayoko.
Oh.
Sasakay na lang ako sa chopper mo, Sir Jay. Okay na ako doon.
<laughs> Oh, tapos meron ding na-organize sila about 40 of them, no?
Sama na lang kami sa'yo.
Nako.
Galing naman ng Florida, lilipad papuntang Newark sa June 1 din para anong tawag nito, hindi pa malinaw kung anong gagawin nila, kung sila ay magsasagawa ng separate parade, pro BBM parade or sa Bisaya pamusagol sila, no?
Naman.
Diyan sa magpagmamarcha ng Maisog Amerika.
Makihalubilo.
So yan ang latest development diyan para sa June 2,
Posible din.
Opo.
no?
Sir Jay, sa hinahaba-haba po ng panahon ng inyo pong pag-aanalisa sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa politika, ito pong mga sumasali sa mga Maisog Peace Rally ay hindi po mga kaliwete o hindi po mga leftist organization. Kasi pag sinabi po nating left,
Hindi.
Tama.
eh syempre kahit sinong gobyerno o anong gobyerno, walang tama sa kanila. Ito yung mga bumoto pabor sa Uniteam at ngayon parang nagising sa katotohanan.
Correct. Oh yes, kagaya ko.
Ano po masasabi niyo doon, sir?
Oh, ito kasi yung naghahanap ng naghahanap ng matinong gobyerno.
Pagbabago. Correct.
Karamihan diyan, if not all of them, no? Kasi
Ako ha, hindi ako naghahanap din sa 40 pesos, eh 20 pesos na bigas dahil alam kong imposible yon. Eh, ang akin lang, continuity doon sa mga dating mga project pa ng Duterte na itutuloy yun, pati yung war on drugs. Pero anong nangyari? Maraming mga projects, lalo na sa Mindanao, banda sa Davao Region, mga malalaking projects ang talagang pinatigil ng Marcos administration.
Tapos, eh, maghahanap-hanap sila ng unity. So, wala na talagang unity. At siyempre, yung kagaya ko bilang ako, Dabawenyo, bumoto ako kay Bongbong Marcos dahil akala ko magbabago ang buhay ng mga Pilipino. Aba, yung pala, ibabaon pala tayo mas lalo pa sa kahirapan. At sila lang nakikita natin ang masaya, masarap ang mga buhay. Patravel-travel ang presidente. Saan siya ngayon? Puro talumpati, talumpati ang ginagawa. May epekto ba ang mga talumpati ni Bongbong Marcos sa bawat kanyang ano, bawat travel niya na gumagastos sa perang taong bayan? Wala. Pledges? Wala. O ngayon, yung Google. Saan ba mag-invest ng 2 billion dolyar? Doon sa Malaysia. Yung Pilipinas, picture-picture pa doon si Bongbong Marcos at saka si Martin Romualdez. Nga nga. Na magkakaroon sa ano yun, magkakaroon ng 16,500 na mga trabahante na mga Malaysian doon kapag natuloy na yun. Eh sana kung sa Pilipinas yung nag-invest, may 16,500 sana na mga Pilipino ang makapagtrabaho sana. Eh kaso, wala man mag-invest sa Pilipinas dahil weak ang ating leader, kilalang drug addict, mahina na leader at kawatan sa gobyerno, sa taong bayan. Magastos pa. So ngayon, balik tayo dito sa itong sinasabi ni Tatay Jason sa posible po, mga lalabs, mga bayots, na si Martin Romualdez, yung pumunta dyan sa New York na patago na hindi binalita ng media, posible na po yun na siya nagdala ng mga tao, 20, 40 katao, at naghakot na para pangharang, pangkontra din doon sa Hakbang Maisug Rally sa US. Kasi hindi man lang kaya yun utusan doon yung gobyerno, yung halimbawa, yung mayor. Yes. So ito, masyadong maliwanag, no? Posible ito si Martin Romualdez, patravel-travel dyan sa ibang bansa, nasakay nitong private jet na to. Yan, di ba? Na in-upload ng Brunei, Philippine Embassy sa Brunei. Yan. Ang nakalagay dito is state visit. Philippines House Speaker Martin Romualdez has arrived from New York, kung saan gaganapin sa susunod na araw ang Hakbang Maisug Rally. Anong gagawin niya sa New York? Anong negosyo niya doon sa New York?
O sa bagay, nag-break na ba yung tawag dito? Yung Senate at saka Congress? Kaya malaya si Martin Romualdez pa travel-travel around the world gamit itong private jet na ito at ang ginagastos sa mga mamahaling gasolina nito, pira ng taong bayan. Feeling royalty ang pisting yawa na Martin Romualdez, no? So nag-arrive siya from New York via private plane at warmly daw siyang winelcome ng ambassador or Philippine ambassador na si Marian Jocelyn. Ewan ko, R ang nakalagay doon. Posible po na pupunta din yan si Martin Romualdez doon sa Canada gamit din ang private jet na ito at pupunta ng tawag dito, Japan para mag-conduct din doon, manghikayat ng mga Pilipino doon na sasaaanib sa kanila o para may pangharang sila doon sa Hakbang Maisug Rally, no? So ito, yung sinasabi ni Tatay Jason sa dito, 99.9% naniniwala ako kay Tatay Jason sa na may puting multo siya doon sa loob ng Malacanang na nagbigay ng information na may hahakuting mga tao galing Pilipinas sakay ng private jet or yan, lalapag doon sa John F. Kennedy. Yun na yun. Para sa akin, maliwanag pa sa sikat ng araw na yun na naghakot na si Martin Romualdez doon ng mga tao. At sino kaya yung mga hinayupak na yan? Sarap ng buhay, no? Libre sila hotel doon. Or kung hotel man, or marintahan man sila ng bahay doon malaki. Pagkain, tapos may mga allowance pa mula sa pira ng taong bayan. Plus, ang gamit na fuel, na mga first class na fuel para dito sa eroplano, tax po ng mga Pilipinong nanlilimahid sa hirap, gutom, na walang halos trabaho, mahal ang bilihin, lalo na ngayon na bumaba pa yung stock market natin na sa buong kasaysayan according to Harry Roque, Attorney Harry Roque, na nangyari under administrasyon ni Bongbong Marcos. Dalawang beses na bumagsak ang dolyar sa under Marcos administration. Matatandaan yun yung una, bago matapos yung year 2022 na bumagsak din yung dollar dati at sinabi ni Sandro Marcos na the dollar is high because the peso is weak. So ngayon nangyayari na naman. So wala na tayong narinig mula kay Sandro ganun, dollar is high because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is high. Wala na.
Bumaba. O, dahil bakit bumaba yan? Stock market. Walang mag-invest or nag-i-invest. Walang plano mag-i-invest sa Pilipinas, sa stock market, etc. Bakit? Dahil dyan sa kanyang geo, geo, geo. Sinasabi ng kanyang mga supporter na geopolitics, geopolitics na yan dyan sa West Philippines, si kaguluhan. Apektado po yun, no? Ayaw ng mga investors mag-invest dahil baka magkagulo ang China at ang Pilipinas. Anong gagawin mangyayari sa kanilang mga pera na ini-invest sa Pilipinas at hindi yan basta lang? Dahil billions of dollars yun. Walang <laughs> tanga. Kaya nanglilimahid tayo ngayon sa hirap under Marcos administration. Dahil bakit una? Nakapokus sila ngayon sa paninira sa China, paninira sa Duterte, palubugin, pabagsakin ang Duterte, pati China. O nililink yung dalawa. O anong nangyari ngayon sa ekonomiya ng Pilipinas? Bumagsak. O sino yung apektado doon? Tayo, mga pobre. O yung mga dato, yung mga mayaman dyan, o sila hindi sila apektado dahil bakit? Gaya ng ni Liza Marcos, ni Bongbong Marcos, di ba sila naghihirap? O di ba ngayon may 156 yata yun, o magkano ba yun? Yung nanalo na naman sa Lone Vitor, o buhay, buhay, buhay na buhay na sila dyan. Masarap na ang lalamunin nila dyan o nilalamon tayo. Gumagapang tayo. Mahirap pa tayo sa daga. One day, one eat na nga yung iba eh. Tumaas, di ba? Yung bilang ng 1 to 2 times na lang kumakain sa isang araw. So ito, ulitin ko bago magtapos, malinaw pa po sa sikat ng araw na si Martin Romualdez ngayon umiikot sa buong mundo habang may Maisug rally, mag-conduct din siya doon ng mga grupo, mag-ipon-ipon para harangan ang Maisug Rally International. Dahil malaya siya eh, 2 months, break ang Congress, break ang Senado. So may private jet siya, palipad-lipad lang siya. Sana magka-turbulence yan at bumagsak si Jollibee. Mauna ang tiyan.